At mapalad ho tayo, kapiling natin ngayon sa ating linya ng komunikasyon, makakausap natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang dating kalihim ng Department of Interior and Local Government at nanungkulan din bilang pinuno ng Metropolitan Manila Development Authority at iba pang mga tungkulin sa gobyerno. Kapiling ho natin, dili't iba ang kalihim dati na natatanda natin, tinatawag nating Interior Secretary. Ngayon ay isa siyang sa mga kumakandidato sa pagkasenador, si Secretary Benjamin "Benhur" Abalos Jr. Welcome to the program, Secretary. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and with me si Bombo Everly Rico. Good morning.
Good morning, Bombo Dennis at Bombo Everly at sa lahat po na nanonood, nakikinig sa Bombo, magandang umaga po.
Opo, napatawag ho kami na minarapat namin makausap kayo. Sapagkat natatandaan ko yung controversial ho na issue tungkol dun sa 990 kilograms na drug raid, ano ho, ay ang alam ko yung inyong tanggapan ang may directive talaga na imbestigahan itong issue po na ito. Itong mga latest development ngayon, may mga naglitawan na po ng mga bagong development dito sa controversial po na usapin po na ito. Kung di ako nagkakamali, kayo yung nagbigay mismo ng direktiba para ho dyan sa pag-iimbestiga. Ano po ang take ninyo kahit pala yung ilang matataas na opisyal ng pulisya ay nadadawit sa mga ganitong usapin? Paano kaya natin totally malilinis ang hanay po ng pambansang pulisya, Secretary?
Well, bigyan ko lang ng background mga nakikinig. Ito isa sa pinakamalaking drug haul. Ito'y kulang-kulang 990 kilos o isang tonelada. No? At ang nakulong po rito ay nagngangalang Mayo, isa po siyang member ng Philippine National Police. No? Pero may lumitaw na video. Makikita po natin sa video na kung saan ay may mga taong labas-pasok sa bodega, may dinadala ng mga gamit. At si Mayo, nasa Tondo po ito ng umaga, na kung saan siya ay nakaposas, nilalabas at lumalabas isang korte, kung di ako nagkakamali, San Juan. Ito po yung nangyari sa Tondo, na siya raw ay nasa San Juan at nag-i-issue ng warrant of arrest sa ibang tao. So paano mailalagay ang isang tao na nasa dalawang lugar at the same time? So doon na ako kinabahan bilang abogado dahil delikado ito kako. Makukompromise yung kaso ni Mayo. So ang ginawa ko, lahat ng nasa video ay pinaimbestigahan ko. Sabi ko, res ipsa loquitur. Ang video mismo ang nagsasalita na dapat imbestigahan ng kapulisyahan. So nung pinaimbestigahan ko to, this was I think April of 2023.
Kung di ako nagkakamali, no? Halos 2 taon na ito. Ito'y lumabas na ngayon ang Department of Justice at ang Department of National Police Commission, no? At ito, ang lumalabas, ang dismissed from service na ano ng NAPOLCOM ay 24. 12 ang one rank demotion, 4 ang demotion as may be applicable, 4 ang 6-month suspension, at 12 ang case dismissed. So kung titignan mo, iba-ibang ang ginawang pag-aano nito. Pero alam mo, Dennis and Everly, mabigat ang kinaso sa kanila. Ang kinaso ng DOJ ay bungling in the prosecution ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ito po ay 20 years imprisonment, no? Ito yung kaso laban sa 29. Ito naman yung criminal aspect, no? At saka yung planting of evidence, penalty is death, no? Pero ngayon, life na lang, no? So, yun po ang nangyari rito, pinapakita na tayo seryoso sa droga. Kasi kung maalala nyo, before this, nung nahuli si Mayo, lumabas ako sa television noon at nanawagan ako mag-resign lahat ng general and colonel, kung maalala ninyo, no? Dahil nga dapat linisin ang ranks, pero on record, 99.9 ng mga pulis natin ay talagang mga bayani yan, hero yan. Yun lang mga maliliit ang nagbibigay ng masamang ano. So itong mga bagay na ito nagpapakita na talagang seryoso ang Marcos administration. In fact, 33.8 billion worth of drugs ang nahuli for the first 2 years nung ako DILG ng PNP. Magaling po ang PNP, no? Ito at itong cleansing na tinatawag namin sa ranggo. Napaka-importante po nito.
Okay. Secretary, follow up lamang ho dyan, ano? So, sa tingin ho ninyo, on track yung gobyerno dito ho sa paglilinis sa hanay ho ng mga tauhan ng pulisya at ano pa ho yung nakikita ninyo na po pwedeng mga adjustment na gawin para, kumbaga, mas malawak yung maging scope nitong mga hakbang po na ito hanggang dun sa may kaduluduluhang bahagi po ng Pilipinas?
Well, dapat talaga tutukan na talagang seryoso tayo rito. Yung mga lugar na merong mga drugs ay yung mga pulis na nandyan ay dapat talagang gumalaw maigi. At kung may makita mga drugs, managot sila dahil may mga ano po yan, may mga proseso yan ng kapulisan mismo. Pangalawa, pakita natin na talagang sa ranggo ng pulis ay malilinis tayo. Siguro sa ginawa nating resignation at ako'y nagpapasalamat doon sa sa umano sa patawag na mag-courtesy resignation dahil halos lahat nag-resign talaga to show na wala silang kinalaman, no? Ako'y nagpapasalamat sa mga general at coronel noong mga panahon na yun, no? So, pero alam mo, ang droga kasi, Dennis, maski sa ang bansa, problema yan eh. Mga mayayaman na bansa, pero nakita mo, problema pa rin sa kanila, maski mayaman sila. Kasi hindi lang dalawa yan eh. Ito yung ginagawa ng pulis, ng PDEA, ng NBI, ang tawag dyan supply reduction. Pero hindi nila kaya ito. Importante rin dito ang demand reduction. Ano ito? Habang nanguhuli sila, may papel naman ng pamilya. May papel ang simbahan, may papel ang eskwelahan, may papel ang komunidad, may papel ang barangay. Para naman maiwasan at maano mga bata. Ito yung tinatawag na demand reduction. In short, ang laban sa droga ay laban ng lahat, no? Hindi lamang ang pulis po ito.
Okay, Secretary, kayo ho ay isa sa mga aspirante ano, ngayon. Pero isa sa mga tinitignan ng marami yung pagsusulong kagaya sa renewable energy. Ano ho ang inyong posisyon dito at ano rin ang inyong pananaw para naman sa usapin ng nuclear energy dahil isa nga ang enerhiya sa pangunahing problema ng ating bansa, Mr. Secretary?
Well, tama ka, no, Dennis? Kasi alam mo, kung mataas ang kuryente mo, paano papasok ang mga manufacturing? Gagawa ng kotse, gagawa ng mga garments, no? Eh, kuryente pa lang, talo na sila. So, napakalaking bagay na mababa ang kuryente. No? So, sa usaping ito, sabi ko nga, yung mga mura ang kuryente kamukha ng Nordic countries, 51% sa kanila ay renewable. Sa atin, malakas ang hangin, may mga tides sa atin. Kung pwede mong gamitin yan, yung tide, yung sipa ng tubig sa beaches, no? So pwede magamit yan. Yung Mount Kanlaon, yung Taal na <laughs> pinoproblema natin, itong Mayon volcano, ang tawag diyan thermal energy, makakakuha ka rin yan, no? So meron ka sa hangin, meron ka geothermal, magagamit lahat yan. Sa ngayon, nagagamit natin na renewable energy ay 18%. So siguro magbigay pa tayo ng malalaking incentive dito nang sa ganoon ay lalong pumasok ito dahil kung mas murang kuryente, dadami investors at higit sa lahat, dadami ang trabaho. No? Napaka-importante po nito. At hindi lamang yon, yung tinatawag natin, kasi archipelagic tayo eh. Marami tayong mga isla-isla.
Importante rin dito yung papel ng rural kooperatiba dahil nasa EPIRA law yan. No? Dapat matap din ito para yung mga lugar talagang hindi pa naaabot ay magkaroon ng ganong kooperatiba, mabigyan pa ng insentibo. No? Napaka-importante rin yan. At pangatlo, ito na ano ko, nung ako'y DILG, nilapitan ako ng National Grid. Ang sabi sa akin, Secretary, 5 taon na hindi kami makagawa ng transmission line sa Cebu, sa Visayas at Mindanao. Kako, bakit? Kasi yung permit hindi ho binibigay. Kako, sino hindi nabibigay? Yung mga ibang lokal na pamahalaan. So ang ginawa ko, nagbigay ako ng, pinagpaliwanag ko yung mga opisyalis doon. Sabi ko, sabihin niyo sa akin, anong dahilan? Kasi kung mababaw ang dahilan, kung meron dapat gawin, dapat lamang gawin. Pero kung naman ito'y nade-delay dahil wala namang dahilan, eh mananagot kayo. Alam nyo, Dennis and Everly, less than 1 year, ang nabigyan ng permit siguro kulang-kulang 24 or 26 transmission lines between Visayas and Mindanao na nagkakuryente kaagad. Isipin mo, 5 taon silang <laughs> walang kuryente. Yun lang dahil sa isang permit. Kaya yan, i-streamline ko yan. No? Importante yan, yung pagkuha ng mga permit, hindi lamang sa kuryente, sa lahat ng bagay. Kasi ang kawawa ang publiko. No? So ilang bagay ito para mapababa ang kuryente.
Secretary, sa ibang usapin naman po tayo dahil malaking issue din po ito ngayon na kinakaharap po ng ating pong bansang Pilipinas pagdating sa usapin po sa West Philippine Sea. Ano po yung inyo pong pananaw, Secretary, dito po sa lumalala pa na panghihimasok o illegal na mga presensya ng mga barko ng China sa atin pong mga katubigan? Dahil hindi na lamang po sa West Philippine Sea, kundi namamataan na rin po ito sa mga bandang norte, dyan po sa may Zambales, Pangasinan, La Union at maging doon sa Mindanao, Secretary.
Well, alam mo, kung meron tayong malaking alas dito panlaban, yung ruling ng tribunal na nanalo tayo sa kaso, napaka-importante nun. At yun ay sa buong mundo, alam nila na ang binigay na desisyon sa atin, yan ang panghawakan natin. Maski anong pananakot ang gawin, ano-ano, atin yan, malinaw yan. Ang problema lang natin is how to implement this. Kasi ultimo sila, wala silang mechanism to implement this. So the only way here is yung mga ginagawa ng ating Pangulo ngayon, reiterating our sovereignty over this. Pero of course, let's also face reality. Hindi natin kaya makipaggera dito, no? So ito yung very sensitive issue na dapat to diplomatic level na rin, no? At hindi naman sa ganon, at importante rin naman dapat sabihin natin talagang atin yan by doing what the DND is doing right now, no? Yun ang take ko po rito.
Secretary, bilang kayo din po ay tumatakbong bilang senador sa 2025 midterm elections, ano pa po yung inyo pong mga plataporma na iba po sa mga focus ngayon ng ilang mga opisyal? Meron po ba? May kinalaman din po sa West Philippine Sea?
Well, ako ang importante sa akin ngayon, no? Dahil naging mayor ako, naging secretary ko ng DILG, yung pagbaba ng programa. Kasi mararamdaman ng tao yan eh. For example, edukasyon. No? Alam mo, may isang libro na nagsasabi anong papel ni gobernador, ni mayor, ni barangay, at ng nasyonal. Ito yung Local Government Code. 1991 pa ito, halos 30 years. Ang nakasaad dito, ang naggagawa ng eskwelahan ay ang lokal na pamahalaan. Sabihin ko sa inyo ito, bilang na bilang lang ang lokal na pamahalaan ang kaya magpagawa ng eskwelahan. It should be the national government. So it should be amended. Nakalagay din dito na magpapagawa ng mga barangay road ay si barangay captain ng barangay. Walang barangay nakakaya yan. Halos wala, halos 99%. Ako na magsasabi sa inyo, dapat ang pondong ito hindi galing sa barangay. Mahihirapan ng barangay. Pangatlo, ang tinatawag sa kalusugan. Nagkaroon tayo ng COVID, lalo yung tertiary hospital, yung mga na-intubate. Ang nakalagay din dito, ang magpapagawa ng ospital ay ang probinsya. Hindi lahat ng probinsya kaya ito. Mahal ang pasweldo sa doktor, sa mga nurse, sa mga nurses, mga equipments. Dapat ito pumasok ng nasyonal. So ito ang dapat baguhin dahil magandang polisiya, importante magandang implementasyon. At magagawa lamang natin yan kung maganda ang delineation ng responsibilidad through the local government code. Para kung hindi kaya ng isa, dun tutulong ang national government. Inisa-isa ko na yan. Ihahain ko na lang yan. Nagpatulong ako sa League of Cities, sa mga liga ng gobernador, liga ng mga mayor, no? At of course, ang local government academy. Isa yan, no? At pangalawa, of course, agrikultura. Dapat ilagay natin ang sarili natin sa magsasaka. Ano ba kailangan niya? Puhunan. Kung mabagyo siya, paano insurance niya? Di ba? Ang puhunan, pwede yan magbigay ang gobyerno na ginagawa ni Secretary Chu ngayon, pero it should be institutionalized. Kung pwede nga, wala na interest. Pangalawa, crop insurance. Although meron, kaya ba na magsasaka? Pangatlo, it's only good for palay and rice. Paano yung mga ibang produkto? Hindi ba? At pangatlo, amilya sa lupa para wag na sila matuksong gawing ibang sa bagay ito. At pang-apat, yung anak nila. As much as possible, alam ko, Libre State University and TechVoc, bigyan priority at kung kaya rin lang, meron naman tayo mga tulong dyan na subsidized, baka pwede nga bigyan mas konting baon itong mga batang ito. Ilan lang po iyan sa mga naisip po natin.
Okay, with that, maraming salamat po, Secretary, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo sa mga taga-subaybay ng Bombo Radyo Philippines sa umagang ito.
Maraming salamat po. Thank you.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang dating kalihim ng Department of Interior and Local Government, dating namuno bilang Metropolitan Manila Development Authority Head at ganun din dyan sa ilang panahon na naging local chief executive sa lungsod ng Mandaluyong, si Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr.